Ayan mga idol, meron tayong bubuksan. Smart 5 Infinix.
What?
Ayaw na siyang magbukas. Ayan ko, mag-open. Dahil sira na ang kanyang pindutan sa power on. Yan, tetestingin natin gawin kung magagawa pa ang gagamitin natin na ipinagbabawal na teknik.
Wow!
Ayan mga idol, binubuksan na natin. Hindi niyo nalalaman ito ay pag walang ginagawa ay naghahanap ng hinukutingting.
At yung nga mo karayom dyan.
At yan po mga kaibigan, binubuksan natin yan. At yan na sila. Yung parang plato na maliit na yan, napakaliit.
Lumamang natanggal.
At yun na, hindi na gumagalaw. Hindi na siya
Ito, sira na talaga.
dumidikit dun sa on off ng cellphone. Mga parang hindi na nga ata magagawa.
Sira na.
At sinira na nga. Alin ho sa dalawa yan, kung masisira o mabubuo.
Parang lobo.
Hindi ko na itatanong sa 10 ginawa nito eh. 11 ang nasira.
Sila
Sa halip na mabuo, masisira pa lalo. Yan mga idol, tignan natin kung paano gagawin.
quality na.
O yan na, binaklas na po. Ayan na po.
Ko alam kung ito eh. Pero tumanggal eh.
Binaklas na.
Ang hindi ko alam kung ito ay
Ayan, binabaklas niya yun, yung tuturo niya na yan. Yung gold yung buhay sira, yung power off and power on.
iniinang ba.
Ayan mga kaibigan. Yan, inuunti-unti na kanyang baklasin. Ayan mga kaibigan, tignan natin kung magagawa ba o masisira. Idol, binaklas na niya. O yan ah. Ayun. Katapos niyang baklasin, tingnan natin kung ano gagawin. Ayan mga idol.
Kasi sa karayom.
Kinukutkot. Yan.
Ito na lang.
Mga idol, isisirkit lang natin dyan. Sisirkit lang natin yan. Yung wire na yan is ang pinagbabawal na teknik. Yan mga idol, ang pinagbabawal na teknik na diskarte. Ano ba mga kaibigan? Pinagdikit niya yung dalawang lagayan doon ng power on off. Yung gumagalaw mga idol, pinagsilgit niya. Ay, kalain mo nga naman ay nabuhay. Ayan mga idol, oh. Nabuhay talaga siya, oh. Ay, Pagkasiswerte naman sa taong tao. Dahil daan sa patsamba ang gawa. Oh, yung mga idol, oh, okay na daw, oh. Oh. Ayan na, pinindot pa ang Facebook.
Yung wifi.
Ayun, oh. Ay, kagaling eh. Okay na nga. Ayun, oh. Nabuhay nga, mga idol. Nabuhay nga. Ayun, oh. Tinetested pa natin dyan kung yan ay totoong gawa. Sa bagay, kahit may nagawa ay parang cellphone ay parang pasira na. Durug-durug na nga ang screen. Ay, wala. Uy, okay na raw. Okay na raw.